Sa P. Garcia, tapos sa Katipunan, U-turn, tapos
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 20, 2024 at sa oras na 9:30 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go at muling papasadahan itong kahabaan ng CP Garcia at sakop ng Diliman, Quezon City. Ngayong araw ay magsasagawa ng clearing operation. Sa ilalim ng clearing operation na yan, ay kasama dito ang illegal parking at sidewalk clearing. At bukod doon, itong sinasagawang clearing ngayong umaga ay isa itong preparasyon sa gagawing SONA sa Monday. Ang araw ngayon ay Saturday. May sinasampa na pala doon, no? Nasa kahabaan pa rin tayo ng CP Garcia.
Sumakay ng motor, patuyuin mo muna para
Ito nasita dahil habang tumatakbo ay walang helmet. Ay may helmet naman pala, ngayon lang sinuot. Dalawa na palang nasampa simula nang pumasok tayo from University Avenue at kumanan dito sa CP Garcia.
I-park mo na lang.
Andito pala yung may-ari. Kasama na lang para mabayaran yung multa. O ayan o, pakita ko na rin yung multa. At pagka nabayaran niya na yan, pwede na niyang maiuwi mismo ang kanyang sasakyan. Katulad din ng nasita kanina or nahuli. May helmet din pero hindi niya suot. O ngayon pa lang isusuot. Pero matitikitan na.
Nandito na tayo sa kanto ng CP Garcia at ng Katipunan Avenue. Ito yung papunta ng Commonwealth. Ito naman yung papunta ng Ateneo or ng Pasig. Nasa corner tayo ngayon ng Katipunan saka ng J. Escaler. At ilang beses na rin ito na kiklearing itong kahaba ng Katipunan. At ilang beses na rin na may natitikitan dito sa may tapat ng fire hydrant. Huwag na huwag kayong magpa-park dyan. May driver naman, aalis na sana, ay naabutan ng team. So, 4 na metro ang layo dapat sa mga fire hydrant. So, yung paikot niyan, 4 na metro ang layo. Okay, tara.
Mali! Mali po. Titikitan po. Titikitan.
Bigyan nyo na lang lisensya.
Uncle, konti pa. Yeah. Steady. Steady.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng Katipunan Avenue at nadaanan itong isang sasakyan na nakaharang dito sa sidewalk.
Ay, sidewalk ito. Yes po. Ito po ma'am sa pink.
May space pa sana dun sa dulo. Kaya
Malaki pa yung space dito sa unahan para hindi ma-block yung sidewalk. Lumabas naman ang may-ari, kaya natikita na lang at hindi na matotow.
Wala, okay.
Nasa kahabaan pa rin tayo ng Katipunan Avenue at yan na yung Ateneo. Inahatak na dito. After ng Katipunan, nag-U-turn tayo doon sa may part ng Aurora Boulevard. Doon dito na tayo ngayon sa may Commonwealth or papunta na tayo ng Commonwealth. Pag diniretso yan, yung flyover na yan, ang bagsak niya sa may Luzon Avenue sa Congressional.
Abot sa opisina yung 200.
So ito na yung Commonwealth.
Ano ang hugas niya? Mga 1,000.
Tingnan lang natin dito sa may kahabaan ng Commonwealth. Oh, ayan oh, nakaparallel na sila lahat. Oh, wala, maganda na. Oh, di ba? Ang ganda ng resulta.
Wala na halos na humaharang sa sidewalk. Ano bang simbahan to? St. Peter? Oh, St. Peter nga. So, wala na halos. Kaya dire-diretso lang tayo. Ayun, may nakitang isang vendors doon. Wala yung skog eh. Itong kubol-kubol naman na ito sa tabi, ito ay project dito sa may Quezon City.
Ah, sa eskwelahan.
Pero yung gitna niya, ng daanan ng tao. From Commonwealth, kumanan dito sa IBP Road. Nung nakaraan, doon tayo sa kabila, bago magbatasan, kumanan tayo. So dito tayo kumanan sa may dadaanan natin yung Congress, saka DSWD. So bukod sa naka-illegally park na itong motorsiklo, naharangan niya pa yung bike lane. May hinahatak na rin dito. So nandito na tayo ngayon. Ito na yung North Gate ng House of Representatives. At ito naman yung DSWD. Uy, maganda na nakaharang na lahat, oh. Yung nakaraang araw, nung Thursday and Friday, hindi ako nakasama. Eh, nag-upload ako ng video, pero patuloy yung clearing operation. So, ayan ang resulta. Pinasadaan nila ito sa loob ng dalawang araw, nung Thursday saka nung Friday. So, ngayon ay Saturday, nakasama ako.
Bakit nag-ibabaw?
So ipakita ko lang sa inyo yung lawak nitong Congress or yung bakuran.
Bakit nag-ibabaw? Ibabaw ka, ha?
Lawak niyan. Oh, ito pala yung south eh. Ito tayo galing sa north, sa kabila.
Ay, sa Tawiran, sa may Tawiran.
So, nasa kahabaan pa rin tayo ng IBP Road.
Lagpas ng Tawiran.
Palabas dito ng Commonwealth. So ito na yung school sa kaliwa natin. Itong, ano nga ba ito? Quezon City Polytechnic University. May nakita tayong fire doon. O ayan, handa na sila oh.
Sir, sana kayo.
Para sa SONA, yung ating mga kapulisan.
Narito na kami, tapat pa lang eskwela na palabas na ang IBP.
So dito tayo sa ilalim at pabalik na tayo ng Manila or lalabas din ito ng Commonwealth Avenue. Ito naman yung sakop ng Sandiganbayan. So papasadahan naman itong kabilang side ng Commonwealth. So dyan tayo kanina sa kabila, papunta ng Sandiganbayan. Papasadahan naman itong bandang kanan, pabalik ng EDSA or ng Manila. Ayan, pinagtitikitan na ito. Yung mga naka-ambalang dito sa sidewalk.
Walang gulong.
Ito, umalis na, may driver.
Yan, yung walang gulong.
Ano pala ito eh, pinaka or auto supply. Tinutulak nila para lumabas lang yung sidewalk. Pero natikita na yan. Dito naman sa kabila, kaya nakahambalang pala itong van dito. Dito ginagawa. Dalawa ang sakop, sidewalk, saka kalsada. Ayun pa, sa kabila. Dalawang gulong na pala ang wala eh. So, bali ang violation nito, dalawa. Obstruction, saka kinonsider ng stalled vehicle. So, ang multa niyan, 1-2. Okay, tara na. Bye!
Ang oras ngayon ay 11:45 ng umaga. So back to base na tayo. Sa nakikita natin dito at yung mga natikitan at nahatak, eh kukunti na lang. So very good ang resulta ng non-stop clearing operation dahil ang layunin ng clearing operation ay magkaroon ng maayos at malinis na lansangan at bangketa para sa ating pamayanan.